21 opisyal ng gobyerno ang stranded sa Israel sa gitna ng giyera nito sa Iran. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, 9 na alkalde, 4 na vice mayor, 2 kongresista, 2 regional directors at 4 na opisyal ng Department of Agriculture o DA ang naipit sa Israel. Ang mga opisyal na ito ay guests ng Israeli government para sa study visit at training program. Sabi ni De Vega, nakatakdang makabalik ng bansa ang mga opisyal sa Sabado. Babiyahe sila patungong Jordan at doon sasakay ng eroplano pabalik ng Pilipinas. Sabi naman ni DA Secretary Francisco Tiu Laurel, araw-araw nilang kausap ang kanilang mga empleyado at umaasa siya na ligtas silang makakarating ng bansa.
Medyo nakakatakot nga nung nalaman ko, pinakita nila yung mga picture na yung mga hotel nila binomba.
Itinanggi naman ni House Spokesperson Princess Abante na may mga kongresistang kasama sa delegasyon.
Sa pagkakaalala ko, hindi mga miyembro ng Kamara ang mahilig mag-abroad. Following the statement of Secretary General, I think may mga nagplano pero hindi natuloy.
Samantala, ibinahagi ni Pangulong Bongbong Marcos na ilang Pilipino sa Israel at Iran ang naghayag ng kagustuhang umuwi sa Pilipinas sa gitna ng tumataas na tensyon sa dalawang bansa. Aniya, nung una, wala pang Pilipino na gustong umalis ng Iran, pero dahil sa takot, humingi na ang ilan ng tulong sa gobyerno. Dagdag ng Pangulo, papunta si Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac sa Jordan para makipag-ugnayan sa mga Pilipino sa Israel at Iran.
Ang naging problema natin sa pag-evacuate sa kanila ay dahil sa gera, maraming sarado na airport. Kaya naghahanap tayo ng ruta kung saan sila mailabas. We generally leave it to each individual or each family to decide for themselves whether or not they feel safe or whether or not they would like to be evacuated.
Nasa ika-6 na araw na ang bakbakan ng Israel at Iran. Nung Biyernes, nagkasa ng air war ang Israel sa Iran matapos malaman na bumubuo umano ang Tehran ng nuclear weapon, bagay na itinanggi nito. Hindi bababa ng 200 ang naitalang patay ng Iranian government, habang nasa 20 sibilyan ang nasawi sa Israel. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.